Hello guys, magandang gabi sa ating lahat. Ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Meron pala tayo dito guys na i-repair. Ito yung Daikin na nung nakaraan may repair ko. I-repair ko muna to. Ang problema nito guys, shorted yung kanyang I G B T. Ito oh. Ang mahal ng I G B T nito guys. Yan. Nakakuha na ako ng I G B T. Original to guys, ang I G B T. Ang original nito, napakamahal, nasa one plus. Yan. Ayan, testirin natin kung good. Yan, good siya guys. Good. Madalas, madalas to ano, madalas nagsushort to sa Daikin. Kaya pag nag-short ito, sigurado laglag ang panga ng ating ating ano, technician kasi mahal. Mahal ang I G B T niya. Ayan, kabit natin to. <clears throat> Kinalkal ko to nung nakaraan guys. Kinalkal ko to eh. At medyo wala akong parts. Kaya di ko muna inano, di ko muna bin, binidyo. Eh, nakakuha na ako guys, yan. Ayan. Ito na yung I G B T natin, no? Na saksakan ng mahal. Ang mahal ng I G B T niya. Ayan, ito anuhin natin to. Ito medyo ano to ah. Aray ko init. Yun. Ayan guys. Yan na natin to. Kailangan pumantay siya. Kapag lapat ng ating heatsink, hindi magka-problema. Yan. Mahal ang parts ng Daikin guys. Grabe mahal. Yun.
Ito guys, kaya namamatay ito. Uh, na-check ko na ito eh. May problema yung kanyang filter. Yan. Sabi kasi ng ano, technician nito, namamatay daw to. Ito guys, oh, may problema oh, nakita ko. Itong isa, wala na siyang uh, <coughs> wala na siyang reading. Tingnan niyo guys, pansin niyo guys, malaki yung isang kapasitor, mataas. Okay. Yan. Pero ano to guys, pareho lang sila ng value. five hundred microfarad, four hundred fifty volts. Mataas lang siya ng bahagya. Ayan. Na okay na guys. Okay na yung ating board na palitan na natin ng I G B T to. Ano na lang to, for testing na lang sa unit. Yan. Subukan natin isaksak guys kung magpa-power. Subukan natin na.
Ayaw tumuloy ng compressor niya, Nel.
Ano?
Nung tinisting.
Alin doon?
Yung dadalhin sa ano?
Hindi tutuloy yun kasi sira ang ano nun eh.
Ang
Yung
board.
yung anong tawag nito, yung I P M. May sira kapasitor nun.
Na.
May sira yung kapasitor. Ayan yung kopel.
Oo, yung kopel na ano.
Ano, kinabit nyo ba?
Huli ng pares ko.
Ano yung kulin?
Huli na ano, yung tinisting natin kagabi.
Buo na yung ano ah. Ano ba, ano bang inano nyo?
Hindi nga, yung dadalhin sa, ano, di ba? Dadalhin sa Tagaytay.
Ayun yung ano, kinabitan nyo ng board.
Oo.
Kinabit nyo yung dalawahan. Dalawahan na board.
Hindi. Isa lang. Isa lang yung nakalagay yung dati eh. Nakalagay dat dating board doon.
Sa kopel?
Oo.
May board ba yon?
Oo, may board eh.
Wala yatang board yun.
Meron. Kasi yung magtuloy ng compressor, ah, kilig-kilig lang siya, mamaya mamatay.
Eh, wag yun.
Ha?
Yung dadalhin sa ano, sa Tagaytay, hindi yun.
Ha?
Yung ang board, board lang ang dadalhin doon.
Yung compressor.
Pati compressor.
Kaya nga, eh, hindi naman gumagana.
Gumagana yun. Tinisting namin yun dun eh.
Testing nga namin na may pre yun, eh, wala, eh, ayaw magtuloy eh.
Yung compressor na one H P.
One H P ba yun?
one H P yung compressor na tinisting namin dun.
Yung nakakabit doon.
Sa Coppel.
Oo.
Hindi, one point five yun eh.
Ay, tatanggalin yun.
Ang iano lang natin dyan, yung board lang. Kasi yung compressor gumagana yun. Tinisting na namin yun doon.
Doon.
O, tinisting na namin yun.
Ay, yung, yung board doon. Hindi na namin testingin yun.
Yung, yung board, ano ba naging ano, error?
Yung dating nakalagay doon na, ano, walang error nga siya. Tatlong beses na namatay. Walang error.
Pero umandar si pan.
Oo, no, under respond. Nangingilig yung compressor. Tapos namatay.
Problema nga nun yan.
Ha?
May board naman yan doon. Yung nakakabit.
Kaya nga, testingin sana namin ay, namatay ulit.
Di, ang, ang ikabit nga natin ano dyan, yung board ba yan ang i-, ano? Ah, sige, kunin mo na lang muna yung board. Ah, tingnan ko rito. Repairing ko muna.
Hindi, kung may ayos naman sana dun eh.
Wala pa tayong ano. Uh, ayos, magre-repair pa ako. Ilagay ko nga sana doon yung dati. Dating board. Mag-ano ka bukas, may kukunin tayong ano, dual, umaga. Tanggalin natin.
Para makuha na sana yun eh. Para, ano na,
Matesting.
uh, testing magdamag para bukas ng umaga.
Ah, testingin nga natin yun.
At bak bakasin na lang nila bukas umaga.
I-ano mo muna yung ang tawag nito. Yung error. May error yan.
Hindi nga lumalabas. Tatlong beses na pina-under ko, walang lumalabas na error.
Ap-, apat yan. Minsan apat yan eh. Maabot ng apat na magbiblink lang yung ano, yung ilaw niya. I-ano mo, apat na bisis yan. Pag ayaw na.
Papandarin ko lang. Puntahan mo na ito mamaya.
Oo. Ang ano bukas ah. Kasi pupunta tayo ng ano.
Okay.
Alright. Tingnan natin guys kung magpa-power to. Ayan oh, meron tayong L E D na ilaw dito, green. Pag-test naman nito guys sa Daikin, uh, i-ano nyo lang to, itong signal, dikit nyo lang dito saglit. Yan oh, pansinin nyo guys, umispark oh.
Yan. Yan, pumitik ng relay niya guys. Ayan, may power na yan. Ayan oh. Oh. Nagblink na yung ilaw niya. Yan lang guys, pag on natin ng Daikin, noting ko na to. Pag i-on natin yung Daikin, uh, i-force natin siyang i-on. Ganun lang guys, signal niya. Yan. I-ano lang natin, idikit lang natin yung signal doon sa line. Yan. Huwag masyadong babad kasi pag binabad nyo yan, puputok yan. Pan-, panandalian lang yan para malaman din ng ating mga tropa. Halimbawa, wala kayong ano, wala kayong indoor. Ang Daikin kasi, pag wala kang indoor, hindi mo mapapa, hindi mo mapapagana yung outdoor. Kailangan niya ng may indoor board, indoor unit. Yan. Ayan. Ito, ipatesting na lang natin ng ano to sa technician para malaman natin kung goods na. Yung goods na yung ating ating board na ginawa. Balik na natin to. Yung I G B T niya. Yan. I P M. Napakamahal ng board na to guys. Pakatumbas nilang isang unit ang board na to. Mahal ang pyesa ni Daikin. Mamumuti ang mata ng ano, ka Daikin ang unit. Tapos masira, naku po. Napakasakit sa bulsa. Ay. Yan. Kulang tayo ng isa. Ito. Alright. Pwede na ito. Pwede na itong itis sa unit. Patesting natin sa unit to.
Yun. Ito, balik na natin. Yun. Tornilyo pala nito. Mahabang tornilyo to eh. Ay, tornilyo na to guys. Mahaba. Sana ba yun? Nagkalat ko lang. Kalat-kalat lang yan dito eh. Ay, huwag ito. Wala na tayo. Yun. Tornilyohan natin to. Ang mahal ng board ni Daikin. Mapawaw ka rito. Pag nasira, mapawaw ka rito. Ito guys, ipakuha ko na sa ano to, sa technician to guys. Ipakabit na natin to doon sa kanila para matesting kung magra-run. Yan. Yun. Ito, may ano to, may sensor. May sensor niya. Okay, bahala na yung ating technician dito. Magkabit. Yan, okay na to. Okay na siya, okay na. Hmm. Yan. Okay na guys, natesting na natin. May power naman siya. Nagki-click. Yun lang guys, ang pinalitan ko ay yung I G B T niya. Nasiraan niya ganito. Oh. Sa Daikin yan, yan. Sa ganitong ano guys, sa Daikin, ang i-test nyo rito, itong dalawa lang oh, ito.
Pag ayaw umandar ang outdoor, ito, testerin nyo to. Itong dalawa, yan. Itong nakahiwalay na to, yan. Dapat, ano to, diode yan eh. May diode yan. Pag itest nyo yan kabilaan, parang nag-test lang kayo ng diode. Yung kabila, meron. Tapos yung pag i-reverse nyo, wala. Pero pag i-test nyo yan guys na meron tong dalawa na to, nagbabuzzer, shorted na yan. Yan lang ang ano nito sa I G B T na to. Mahal nito guys. Yan, okay. Yan lang guys, tips lang sa atin, sa mga tropa natin. Okay. Salamat sa Diyos at sana may nakuha kayong idea kung paano i-test ang ating I G B T sa Daikin. Ito lang oh. Yan, okay. Salamat sa Diyos.